Hello, mga best friend! For today's video, magluto tag nilat ang tiil sa yubab. Let's go! Kuha na din ang gikuha sa ref para mahumulan nagtubig. Para magutad na sa kong partner, kinamang gud siya ilakaw karon. Ako na lang siya ipagutadaan kay di ko kabaluan. Uy, bitaw kabalo man ko magutad pero ako na ipagutadaan kay para di na ako magutad ba mindset. Kay mahadlok man ko magutad ana oy, labi nang sundang hait kayo agoy maapil makaato ang tudlo ani. Is gamay kay tagputahay manungagan unya. Huy. Kapag human niya gutad ra, syempre iha ginang gimekos-mekos ug hugas ug ayo kay para mawala tong mga germs. Germs. Human niya hugas na iha na din ang gimarinate daan para magluto na lang gyud dayon ko. Na din nagmarinate ug ato lang ning iset aside kay maghulom sa tan ato ang bulingon huy. Bitaw gihumulan sa din ako ng puti daan dira kay para unya kuso na lang. Pag human ako hulom, nag-start na diyon kog luto kay maglata para ba kog pila ka tuig ani huy, dili pod. Jud mo ko maglata ani kay humok man ning karniha. Kaning karniha, mga best friend, ato pa din ning reunion katong gibahin-bahin. Before din nila ko ako ang partner, mga best friend, niya dahil kong gitudluan ug unsaon siya pagluto. Ala, gitudluan ko niya, murag dili ko kabalo moluto huy. Kaya na magud ako ang partner nga ipa brown brown sa daw kuno na ayha siya sa buwan para mogawas siyang aroma aroma. Nang mekos-mekos lang gyud ko dira no nga nagtagad jud ko kanus ani mo brown ning giahakan ni ganina kay kog inukay wa gyud siya ni brown na itom na nang ning kaha. Niya kay wala pa man gyud ni siya ni brown no. Di ako magtagad anig mahimo pa ning uling. Ako na ning gisabuan di ay dire kay naglagot na gyud ko ani no. Kaha ra man boy ni brown. Taboy lang man na kay. Man akog sabaw ra, mga best friend, nag-add ra kog salt gamay. Gimarinate na biya na daan. Ayun, biyaan sa nako drag mga 3 days kay ako sang pakano nang ako ang baby kay udto naman kayo ni oy din wala pa man to nalata. Nya wala pa pamahawa ko ang baby mo nang ako sa na siyang gipakaon og Milo, syempre iyang favorite. Agard pa kay naong inyong ante kay wa pa hilamos huy. After 3 days, 3 days ato na din gibalikan ang ato ang giluto diri na unsa na ni. Ipangkuha ra din ako ng mga germs sa kilid kay para malampyo. Lami gyud unta kinig na ani pares nga kanaka dun cabbage kanang kumpleto bitaw agoy. Ya, kay pobre man inyo ang ante di tama na tas tanglad ani og sibuyas bombay huy. Pero at least di ba naagi lamas. Basta ilunod na gani mga lamas, luto na gyud ni, di mangaon na ta. Thank you, Lord, sa lahat ng blessing. Lami na po kay nang kaon sa iyong ante kay giyahan po nang giparisan iyang nilat ang tiil og ginamos agoy, impas na pong diet na to ani huy. Makaistorya pa lang gyud siguro ni ako ang kidney wa na ning istorya ni or gihapak na siguro ko ani. Bot pod, mga best friend, oy lami man gyud ning mga ginadili himarad jud kay inyong ante. Tagam. That's it for today's video, mga best friend. Bye. Thank you for watching. I love you all.